So ayan guys, no, may sitwasyon tayo. Kailangan i-target natin kung saan tayo dadaan. Ah, okay. Yung pagliko kasi malalim na at kung so tayo na guys, ano? Remove automatic? Ah, okay, no problem.
Yo, as of the moment, ano, nakikita ninyo na napakahirap ng daan and visually, ano, dito sa video, hindi nyo mararamdaman kung gaano kahirap yan. But anyway, mamaya, ano, papakita natin na si Tiggo Chery, ano, Tiggo 2, ano, ay sadyang nakatawid yan sa humps na yan. Napakalaki. So tingnan niyo naman si Hammer na yan, ano. So no sweat at all. So napaka-imposible na makapunta dyan si Tiggo 2. But mamaya makikita ninyo kung anong performance ni Tiggo. So papakita ko sa inyo ngayon kung ano-ano ang mga sasakyan na dumadaan dyan ngayon, ano. So I mean, it's impossible to see na, I mean, nung una hindi ko talaga sukat akalain, ano, guys. But as you can see now, ano, nahihirapan yung mga malalaking sasakyan, malalaking SUV, Toyota Prado. So ayan guys, grabe, ano. Talagang kumawan yung ano niya, yung mga gulong, ano. Oh my God. And the most awaited part, guys, eto naman, si Baby Axel. Yung stroller niya, hindi nyo alam na 4x4 yan. Kidding aside guys, ano, shout out dyan kay Baby Axel, ano.
What is up mga bay, mga day? Kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo diha? And you guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking <laughs> pagmumukha. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa edge of the world, ano? So ang tanong, kung ang Tiggo 2 ba natin, ano? Kung makakapunta ba dito sa edge of the world? Yun ang tanong ko sa inyo. Masasagot ba ninyo? So almost been a failure talaga guys, ano? Kung tutuusin, akala ko hindi kami makarating dito. But anyhow, panoorin ninyo tong video na to kung paano dinaanan ni Tiggo yung mga lubak-lubak at yung mga mahirap na daanan guys, ano. So papakita ko rin sa inyo yung mga sasakyan na pumunta dito na talagang mga four-wheel drive pa sila at malalaki, mga malalaking SUV pa. So tingnan natin at ayun, ano. Napakaganda dito sa edge of the world.
So eto na yung scene namin papunta dito sa Edge of the World. So tingnan ninyo guys.
So ayun guys, ano, mag-adjust tayo ng hangin kasi medyo mataas ang presyon ng hangin ko. Kondisyon kasi ng daanan to ay medyo mabato na. So lahat syempre, lahat ng gulong adjustan natin para maganda. So ayan guys, ano, update natin yung daan natin dito papuntang Edge of the World ano. Sa Google Maps ay yung ano doon, yung information ng our travel is isang oras mahigit at kalahati yata yon. Pero kaya pala ganon kasi nga rough road ang ano dito, ang daan papuntang Edge of the World ano. So kaya hindi mo pwedeng bilisan. Pwede naman kung naka 4x4 kayo. Pero pag normal naman na kotse yung ginagamit ninyo, kaya ganon yung time travel doon sa Google Maps. So wag na lang kayong magtaka ano sa mga hindi pa nakapunta dito. Yung mga kasama ko sa likod, hello, kaway kaway. So ayan si baby Axel, ano, tulog. Ay, di pala yun oh. Oh, gising si Pogi oh. So ayan guys, ano, so update ko na lang kayo mamaya, papakita natin ang actual na daan ngayon. So ganito ang actual na daan dito guys ano. So yun ano, maraming mga malalim na daan dito on the way. Pero pwede naman kayo magre-route ng magre-route kung saan kayo komportable kasi Yun nga, syempre parang kung sasayad naman kayo, eh di huwag kayong dumaan doon. So una, nung hindi rin ako nakapunta dito, so malaking question doon sa isip ko na ano kaya ang daan. Syempre para malaman din ninyo na ayun, ano, kung ano talaga ang kondisyon ng daan dito para pag pumunta kayo, di ready na kayo, di ba? So doon guys kanina, ano, medyo nag-divert tayo kasi nga ay hindi maganda yung daan. So may mga, ayan, may mga ibang sasakyan din na nakauna na sila, no. So pabalik na yun sila sa kanilang mga bahay, ano. So pauwi na sila, kumbaga. Tayo papunta pa lang, ano. Maraming mga medyo yung iba sobrang lalim yung daan, yung iba naman ay okay lang.
Bato pala, bato. Buto.
So ayan guys, yung daan na yan dyan, malalim, ano. So iikot tayo dito sa lugar na to para iwas tayo sa sobrang lalim na ano doon. So may diversion dito, ano. So ganyan lang dito guys. So ayan yung kasama namin. Yung isa yon. So ayan guys, no, may sitwasyon tayo. Kailangan i-target natin kung saan tayo dadaan. Ah, okay. So dapat dito ganun. So ihi muna guys, ano. So yun, nakaakyat na tayo doon kanina, ano, sa mga kasama ko doon. Yung daan na yun, sobrang ano, tarik. Yung pagliko kasi malalim na, at kung hindi mo isushoot yung gulong mo sa tamang daan ay mahihirapan yung sasakyan mo. So dito guys, ano, medyo napakahirap na ng daan. So yung isang kotse, nakalampas na yung iba.
Yung isa parang nawala eh. Baka dalawa lang, lumusot o nahulog. <laughs>
So ayun guys, ano, dito yung mga ibang Pilipino din, mahirap yung daan na yon. So hindi kami makapunta doon talaga. So napakahirap. So ang sabi nga eh, kung hanggang saan lang kaya ang sasakyan mo, doon lang kayo. Wala tayong ibang gawin kundi dito na lang at kumain, ano.
Ako, napakahirap ng daan talaga.
So ayan yung Hummer na kanina nating unang nakita at sila yung mga naunang nangahas na umakyat dyan kasi nga naman ay mga four-wheel drive sila and you know, easy peasy sa kanila yan guys, ano? Oh my God! So napakadali nilang umakyat dyan. So walang kaduda-duda, no? So ewan ko na lang anong kayang gagawin natin. So eto ngayon ang Land Cruiser Prado guys, ano, isa din sa mga malaki at mataas ang ground clearance ng Land Cruiser Prado na to. And see what I see. So napakaganda ng maneuver ng kanilang sasakyan. And then the most awaited part, the 1.5 engine displacement Chery Tiggo 2.
1.5 lang po ano si Chery Tiggo to, ano. So tingnan natin to.
So ayan guys, ano, hindi ako makapaniwala at nakaakyat at talagang nalampasan ni Chery yung trail na yan. And hindi ba kayo nagtaka kung bakit hindi sumayad si Chery Tiggo 2 dyan? Kasi nga mataas ang ground clearance ni Chery Tiggo. And in spite na front wheel drive siya, but kung gawin mo lang ang tamang daan, ano, yung tinahak mong daan dyan na shoot sa banga kumbaga, eh makakatawid talaga siya dyan.
Tayo na ngayon ang aakyat at medyo alangan tayo, no.
Need to go a little bit faster.
Oh, hirap.
Mm-hmm.
Okay, thank you.
Okay.
No problem, bro.
Thanks, man.
Having the courage. So, ayos, ano. So, Tiggo natin, ano, medyo hindi ko malaman na hindi ko na nakapass tayo doon, ano, ayos.
Grabe. Lakas ng hangin dito guys, ano. So hanggang dito na lang siguro guys, no, ang aking video at hindi ako makapaniwala talaga na umahon tayo doon sa pinakamalaking humps at sabihin na lang natin pinakamahirap na daanan doon kanina, ano, nung tayo papunta dito sa Edge of the World. So Tiggo2, mabuhay ka, ano. So I'm proud of you. So hanggang dito na lang ulitin ko ang aking video at huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko na mga video. At lagi niyo tandaan, just only love mga bay, mga day. So see you on my next vlog. Peace!
Yung Pajero ay umakyat na ngayon. So, ayan ano.